Hey guys, mura na to ngayon dahil dati siyang 9500 na ngayon is around 7,000 na lang siya at magiging around 6,000 pa siya guys pagka nag-sale siya sa may 11.11. At tingnan natin kung sulit pa rin ba siya in terms sa may games. Dahil kung sa camera lang, isa to sa may pinaka best smartphone na mabibili natin in terms sa kanyang camera. Start ko dito guys sa may Mobile Legends. Parehong high graphics at high na frame rate siya dito. Ito na talaga guys ang standard ng Mobile Legends ngayon. Dahil maraming phone talaga ito ang mga default na settings nila sa may graphics at sa may frame rate. Dahil naka Helio G88 ang CPU niya na still powerful enough pa rin naman ngayon. Yes guys, nandiyan na si Tecno Pova 4. Kaso kung napanood nyo guys yung comparison natin, doon natin makikita na hindi ganun kaganda yung camera ni Pova 4. At itong Camon series ni Tecno ang isa sa mayroong pinakamagandang camera ngayon na mabibili natin. Halos box type design siya guys. At para sa akin, kung sa design lang, mas pipiliin ko na to over sa may Pova 4 at sa may Pova 3. Dahil mas appealing guys yung design niya sa mas maraming buyer. Kahit sa mga babae dyan, sure magugustuhan ang design nito over sa may Pova 3 at sa may Pova 4 na mas leading guys sa may gamer look na design. Sa Call of Duty Mobile naman, ganun pa din guys katulad ng Hot 11s na merong medium na graphics at high na frame rate. Still guys, mas pipiliin ko na to over sa may Hot 11s dahil para sa design niya at magandang camera. Dahil yun ang main issue guys ng Hot 11s, hindi ganun kaganda yung camera niya. Parehas din sila meron 90 Hz na refresh rate. Ang lamang guys ng Hot 11s dito is naka single speaker lang guys ang Camon 18 at dual speaker guys ang Hot 11s. Sa mga nagsasabi palang hindi matibay ang Tecno, halos mag-iisang taon na to sa akin. Still good as brand new pa rin guys yung pagka-smooth niya. Never pa siya nagka-issue sa mga update niya or never pang na deadboot guys o anuman. Sa Cabal Mobile guys, nahihirapan talaga sila pagka maraming player na. Pero pagka nagko-quest lang naman, okay naman sila, smooth naman.
Sa Tower of Fantasy naman, meron talaga siyang frame drop guys kahit ilagay natin sa may pinaka-lowest na graphics niya. Hindi talaga advisable maglaro ng ganitong type ng games sa mga Helio G88 na smartphone na processor dahil sa mababang GPU niya. Kaya kung casual gaming lang at magandang camera lang din guys ang hanap natin. At syempre magandang design na rin. I think hindi na masama itong Tecno Camon 18 ngayon. Lalo nga is discounted na siya. And yun guys yung mabilis na video natin. Till next video po. Thank you for watching.